Dear Madam Native Filipina, may nakilala po akong AFAM last month of February twenty twenty-four. Isa po siyang Australiano. Nakilala ko po siya sa Filipino Cupid. Humingi kaagad siya ng WhatsApp number, tapos araw-araw na kaming magka-video call. Madam, sa pangatlong araw naming pag-uusap ay sinabi niya sa akin na pupunta siya dito pagka March thirteen at gusto niya akong ma-met. Aminado naman siya na may mga katagpuin pa siyang ibang babae doon sa Manila. Kaya ang sabi niya, mga March twenty-nine pa siya makakapunta sa lugar namin. Ang sabi niya, ayaw niya daw ng commitment hanggat hindi niya nakikita sa personal. Kasi baka daw maulit muli yung naloko siya last September twenty twenty-three. Kasi daw madam, nakipagkita siya sa isang babae, kaso niloko siya. May boyfriend pala itong Pilipino. Dapat ipaprocess niya na daw sana ang papers para makapunta ang babae sa Australia. Kaso binuking daw ito ng pinsan niya. Kaya hindi na niya itinuloy. seventy-three na po pala siya at ang ex niyang wife ay Pilipina din. Nag-divorce daw sila ng ex-Pinay kasi hindi daw ito kontento sa kanya. Madam, nung pandemic ay nagpagawa daw si ex-wife niya ng bahay dito sa Pilipinas. At naging kabit daw nito ang panday ng bahay niya. Kaya nung pagbalik ni babae sa Australia, hindi na daw ito sumiping sa kanya. Kasi lagi daw magka-video call ng B F niyang kabit na Noypi. Madam, sabi niya pa, gusto daw sanang papuntahin ng ex-wife niya doon sa Australia ang kabit niyang panday. Kaso hindi lang daw natuloy dahil may iba din daw babae ang kanyang kabit na Noypi. Ngayon, ang sabi niya, gusto niya talaga na may makasama sa buhay. Kaya naman daw babalik siya ulit dito sa Pilipinas sa darating na Marso trese. At marami siyang katatagpuin at i-interviewin. At isa na ako doon, madam. Kaso, yung March twenty-nine na schedule na sinabi niya sa akin ay naging March eighteen na. May nakabook ng hotel at ticket papunta dito sa province namin from Manila. Bali daw, ang tatagpuin na lang niya sa Manila ay isang kasamahan niya sa church, sa Assembly of God. Pero, kinlaro niya daw ito na hindi pwedeng maging sila. Sabi niya, kikitain niya lang daw kasi nakapag-promise na siya. At yung isang girl naman ay fifty-four years old na daw. Isa pa niyang katatagpuin. Matagal na daw silang nag-uusap. Kaya lang parang bet niya din daw ako, pati yung babaeng fifty-four years old. So pagkatapos niya po akong puntahan, ay pupunta naman daw siya sa Dumaguete.
May katatagpuin din siyang ibang babae doon. Pero kapag mag-click daw kaming dalawa, ay isasama niya ako sa Dumaguete. Pero pag hindi kami mag-click ay makikipagkita pa siya sa iba doon. Ang sabi niya, pumunta daw siya sa doktor at nagtanong kung okay pa ba daw siya sa tsoktsakan. At ang sabi daw ng doktor, hindi dapat tumaas ang B P niya para hindi siya magkaproblema sa ereksyon. Ibig sabihin ba, madam, ay tsoktsakan ang kailangan niya sa pagpunta niya dito sa Pilipinas? Madam, sinabi ko sa kanya na walang tsoktsyakang mangyayari hanggat hindi niya ako magustuhan. Kasi hindi ako ganyang klaseng babae. At nag-okay naman siya doon. Kaso madam, ano ba sa tingin mo? Baka matukso ako kapag magkasama kami. Makakapagpigil kaya ako o talagang walang mangyayaring tsoktsakan? Ano bang masasabi mo, madam? Please help kasi next week na po siya pupunta dito. Sinabi ko sa kanya na hindi ko talaga siya ipapakita sa pamilya ko hanggat hindi kami sigurado na magle-level up ang relationship namin for the future. At okay naman siya doon. So mga madamdaming tagapakinig, late ko na pong nabasa ang kwento ni Sender. At nagkita na nga sila, hindi ko pa nabasa yung kanyang story. So ito, dinugtungan na niya. Madam, ito na po ang karugtong ng kwento ko. Dumating nga pala si AFAM noong March thirteen sa Manila at noong first and second day niya sa Manila ay nagme-message pa siya sa akin at nakakapag-video call pa kami. Pero pagkatapos noon, nawala na siya ng dalawang araw. So hinayaan ko na lang din kasi isip ko baka busy yun sa ibang babae niya at hindi ko na iniisip na pupuntahan pa niya ako. So madam, nitong March seventeen at eighteen ang schedule niya sa akin. So lumitaw nga siya. Nag-message siyang muli at nag-reply naman ako bilang isang tanga. Nagtanong siya kung paano makarating sa isla namin. So nitong March eighteen na, hindi ko na feel na makipagkita sa kanya. Kaso panay ang message niya na nasa bangka na daw siya at dumating na nga daw siya sa amin. So ang sabi ko sa sarili ko, pupuntahan ko na lang kasi may usapan naman kaming walang tsuktsyakang mangyayari hanggat hindi kami seryoso. Kasi ang sabi niya, ayaw niya ng commitment habang hindi pa niya nakikita ng personal. So ayun na nga, nagkita na nga kami, madam. Masaya siyang kausap at hindi siya boring. So nag-enjoy akong kasama siya. At paladasal din, madam. Kaya mas lalong gumaan ang loob ko sa kanya. Kinagabihan, ang sabi ko, uuwi na ako sa amin. At ang sabi niya, madam, dito na lang daw ako sa hotel matulog. Kaya madam, pinaalala ko sa kanya na walang tsuktsakan tulad ng naging usapan namin bago pa kami nagkita. Madam, nagtrust kaagad ako sa kanya dahil nga paladasal siya. Pero two days ay kailangan ko nang umuwi sa amin. So tinanong ko na siya kung anong masasabi niya tungkol sa akin.
Ang sagot niya naman, you are an amazing person, but I don't know yet. I have no decision. So, ang sagot ko sa kanya, if hindi ka pa makapag-decide, well then, good luck. Marami ka pa namang katatagpuin. So ito madam, nung nasa Australia pa siya, sinabi ko na nag-crack ang cellphone ko. At hindi ko naman alam na binilhan niya pala ako. At ibinigay niya sa akin nung nagkita kami. So syempre, inuwi ko naman sa amin. Kasi ibinigay niya nga sa akin ang bagong cellphone. At pagkarating ko sa amin, chinat ko na siya na nakarating na ako. Kaya tumawag po siya. Isang oras lang naman po sana akong nawala. Pero tumawag siya kaagad. So ayun, after ng pag-uusap namin, sinabi ko sa sarili ko na hindi na ako babalik doon. Para ano pa, eh hindi naman siya makapagdesisyon kung gusto niya ba ako o hindi. Pero after three hours ay nag-chat siya sa akin. Ang sabi niya, I love you, please come back here. So ang sabi ko, bakit? Na-realize mo na ba na gusto mo ako nung time na iniwan kita? Ang sagot niya, I don't want to lose a diamond looking for a stone. So para sa kanya, diamond pala ako, madam. So tinanong ko siya kung ilang porsyento naman yung pagkaseryoso niya sa akin. Sumagot naman siya na I'm very sure, one million percent. Kaya naman sabi ko, okay, babalikan kita bukas. At pag-usapan natin yan. Hindi pa ako makapagdesisyon ngayon kasi gusto kong tingnan sa mukha mo kung gaano ka kaseryoso sa akin. So ayun na nga, binalikan ko na nga siya noong malapit ng maggabi. Pagdating ko, ang sabi niya, hello stranger. Tapos niyakap niya ako ng mahigpit. At ang sabi niya, did you know that you are going with me to Australia? I want to marry you. So sabi ko, paano na yung ibang mga babaeng katatagpuin mo? Sabi niya, hindi niya na daw katatagpuin kasi siguradong sigurado na siya sa akin. Pero madami na ngang nagme-message sa kanya, madam, na mga babae. Ang sabi niya, madam, imi-message niya daw lahat ng mga babae na may girlfriend na daw siya at nakapagdesisyon na daw siya na magsettle na sa akin. Ngayon, madam, napagdesisyonan namin na mag-switch off na sa dating site account. So masaya na kami. At nag-propose na siya kaagad ng marriage. Eh wala namang singsing. Pero sabi niya, bibili siya ng singsing kapag nakapunta kami sa syudad. Pero nung pumunta kami sa syudad, hindi niya naman ako binilhan. Hindi ko rin naman pinaalala sa kanya kasi ang gusto ko, yung gusto niya talaga na bilhan ako na nasa puso niya, hindi yung ipinaalala ko sa kanya. Pero ito madam, bumisita nga pala siya sa bahay namin. Kasi sabi niya, seryosohan na kami. Nagsimba pa nga siya sa church namin.
Hindi ako Katoliko, so halos lahat ng mga relatives ko ay nakita at nakilala na siya. At napakadami ding mga marites kasi may matandang afam ako na pangit na dinala sa probinsya namin. Isisend ko sa'yo ang picture niya mamaya, madam. So ayun na nga, pumunta siya at nagbakasyon na nga kami. Hindi siya kuripot, madam. Malambing siya at masaya kami. So kaso napansin ko lang, kasi pagka ten p m talagang antok na antok na ako. So mauuna na akong matulog kasi manunood pa siya ng T V na nasa labas ng kwarto. Nasa sala kasi. Eh ang alam ko, thirty minutes lang naman yung movie series na pinapanood niya. Pero kapag hindi ako magising, talagang nasa cellphone pa siya nakababad hanggang alas dose ng madaling araw. Kaya nagduda na naman ako. Tuloy pa rin kaya ang pakikipag-chat niya sa ibang babae? So kinausap ko siya ulit. Sabi ko, kung seryoso ka pa rin ba sa akin? Ayaw ko kasing mag-aksaya ng panahon sa'yo. Uuwi na lang ako sa amin. Pero ang sabi niya, seryoso daw talaga siya. Pero naiinis pa rin ako kasi kapag magkatabi kami, nakikita ko na may nagpa-pop up na naman sa cellphone niya at pangalan ng mga babae. So tinatandaan ko kaagad ang mga name ng mga babaeng nag-pop up at isi-search ko sa Facebook. At ang sabi ko sa kanya, tuloy-tuloy ka pa rin pala sa pakikipag-chat sa mga babae mo. Uuwi na lang ako sa amin. Ayaw ko talagang mag-aksaya ng oras sa isang fake relationship. Pero sabi niya, sinabihan ko na silang lahat na may girlfriend na ako. Kaso, hindi mo maiiwasan na mag-message pa rin sila sa akin kasi nasanay na sila na makipag-usap sa akin araw-araw. So, ang sabi ko, ipakita mo sa akin kung ano yung pinag-usapan nyo. Madam, pinakita naman niya sa akin. Hanggang dumating ang two weeks later na magkasama kaming dalawa. Wala na ngang nagme-message sa kanya. Tahimik na ang cellphone niya, pati WhatsApp ay wala na talagang nagme-message. Pero napansin ko namang malungkot siya. So after three weeks naming magkasama, madam, napansin kong hindi na siya masayahin. Kaya kinausap ko na siya kung may problema ba siya. Ang sagot niya naman ay wala daw. So ang sabi ko, hindi ka ba masaya? Ang sagot niya, masaya naman daw siya, pero iba ang nakikita ko, madam. Kaya kinulit ko pa siya. Sinabi ko talagang hindi ko siya nakikitang masaya. Magkaiba yung action niya sa mga sinasabi niya. So madam, nagulat ako na bigla niyang sinabi ito sa akin. Siguro, kailangan ko pa rin kitain yung ibang mga babae para makapagdesisyon ako. Kaya naman sinabi kong sige, puntahan mo na sila kaagad. Ngayon na. At ayaw kong umuwi sa amin kasi madaming chismis. Kaya kuhanan mo ako ng airplane ticket papuntang Manila. At Diyos ko madam, kinuhanan niya nga ako kaagad ng ticket.
Ang sabi ko sa kanya, bigyan mo ako ng pang-umpisa ko sa Manila. Kasi ginulo mo ang tahimik kong buhay. Nako, binigyan lang ako ng twelve thousand. Ang sabi ko sa kanya, kulang ito. Ang sabi niya, I know, pero yan lang yung pera ko sa ngayon. Pero sa isip ko, okay na to kesa wala akong mapala sa kanya. Ang gusto ko lang mangyari ay makawala sa mokong na ito. At ang sabi niya, baka daw sundan niya ako sa Manila. Kailangan niya daw ng space muna. Ang sabi ko, madam, na kapag susunod siya sa akin sa Manila ay dapat may agreement na kami. Kasi nahirapan na ako sa kanya. Yun bang madam, araw-arawin ka, umaga, tanghali at gabi. Grabe ang tsuktsakan, madam. Nakakapagod talaga. Kaya ang sabi ko, hindi ko mai-imagine ang sarili ko na ganito ang buhay ko forever kasama siya. Talagang matutuyuan ako. Kaso, nung sinabi ko na napagod ako sa kama sa kanya, dumating talaga ang point na talaga nang walang nangyayari sa amin kasi pagod na pagod na ako. Kaya madam, six holiday lang pala talaga ang punta niya sa Pilipinas. Ang pangalan niya pala madam ay Phil, isang Australiano, nasa Dumaguete po siya, at seventy-three years old. Madam, gusto ko lang pong mapulutan ng aral ang kwento ko, na kapag ang AFAM maraming katatagpuin ay talagang red flag na yon. Nagtiwala lang ako sa kanya kasi madasalin siya. Akala ko talaga hindi marunong magsinungaling ang taong may Diyos. Pero hindi ko alam na kunyari lang pala ang dasal niya. So, sa mga madamdaming manunood, hindi na tayo dapat maniwala sa mga taong maraming kikitain kahit madasalin pa yan. Kasi sinungaling pa rin. Sana madam mabasa mo na ang kwento ko at ma-aware ang iyong mga manonood. Maraming salamat po.